Nauuhaw.
Ayan.
Talo mo yung etes mo.
Gulgol yan, yung tatawag yan ah.
Kaninang lumabas nga.
Laging nahuhulog yan eh, plastic noon.
Kanina lumabas ako.
Uh,
Plastic yung baso din doon sa ano, nahulog. Sakpay lang tinakarin sa penga mo na. Napinag aja dari di lamisaan ko na nga itik itik ko lang ano, hangin, hanapin ng hangin.
yan ang tradisyon kapag uh, ano, uh, tawag to, may namatay na isang uh, isang yumao na matanda sa pamilya.
Hmm, makita sa camera.
Traditional. Gulgol kung tawagin.
Mga ano tawag na dyan, mga ritual.
Halos lahat ng pamilya nandito, nandito lahat.
Ganun yung mga Igorot, di ba? Yung mga emosyon na.
Yan.
Ting ting mo, ting mo, ting mo din sa
Yan.
Awewit, awewit.
Yan.
Ba't ka magulo? Naging
So,
Ang sisiksi nga nila, oh.
so, yan yung manok na yan, yan yung alay. Uh, traditional lang ginagawa ng ng matatanda.
Bangon, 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 bangon.
Di pababaw lang.
Oh, no! Ay! Ay! No! Oh, no! Sa, sa tae ng kabayo pa na, ano, suot.
So, yan.
Hmm, patay ang manok.
Mm. Oh, nine.
Nine.
Mano.
Yan na, yung
Mga kapatid, huwag niyong harangan ang ating camera.
yan na, yung dugo lang ang kinuha dito.
Halika dito, sunod ikaw.
Yan. Mula doon sa sinunog hanggang yung dugo nandun.
Ganun, ganun, pila.
Ano?
So, yan.
Tingnan ko muna kung paano gagawin kay nanay, tapos anong gagawin ni nanay susunod.
Sige, halika na rin sa likod ka.
Ay, ito.
Oops.
Asa na magbibes?
Sila, basan kuya?
Ang ang babalik dito?
So, yan. Uh, nakaready na sila, nakapila na sila. Yan, so, yun. So, unang-una yung, yung asawa ng yumao, siya ang mauuna. And then, sunod yung anak, apo, manugang. So, lahat din sila nakapila. Kaya lang po ang ginagawa, traditional na po ang ginagawa yan ng matatanda dito sa Aurora.
Basta dalhin niyo lahat ng baga pagka punta niyo doon.
So, yan, sumunod yung anak na. Tapos na yung nanay. Yan, mga anak na sunod. Sunod dyan mga apo.
Ay, sabay mo na si Idan. Ay, kasabay mo na si
Ay, sabay mo na si Gemma.
So, gulgol kung tawagin.
Ay, ayoko sabayan.
Yan. So, pagkatapos mag ano, yan, magbuhusan ng ganyan, pupunta doon sa ilog.
Anak, sabay ka, sabay na tayo.
Maliligo na. Tapos yung suot-suot ay ipapaanod. Ah, kailangan lahat ng suot na ano na nandito iiwanan na. So yun lang. Kung ganyan din ang traditional sa inyo, pa-comment at pa-follow na rin. Thank you, thank you kung ganyan din sa inyo. Ayan. So mamaya-maya pa ako. Panglas ako. Mm.
Son?